Nararamdaman na nga ni Jenna ang bigat ng kanilang pagsasama bilang mag-asawa. Andun na nga humingi na nga siya ng tulong sa kanyang tita Vivian dahil ito ang kanyang ninang. At ang payo sa kanya, anuman ang kanilang problema ay dapat hindi nila pinapatagal sapagkat magkakaroon sila ng baul kung saan maiipon doon ang lahat ng mga sama ng loob. At kapag nangyari yun, maaring sasabog na nga ang baul at hindi na maayos ang kanilang marriage. Kaya naman bago pa mahuli ang lahat ay kailangan may isa sa kanila na bumaba ang pride at humingi ng tawad nang sa ganun ay maayos pa ang naturang marriage. Walang kamalay-malay itong si Jenna na habang tumatagal, lalo namang lumalalim ang pagsasama nga nitong si Betsy at itong si Gerald. Palihim na nga silang kumikilos. Si mas sinasamantala nila ang pagkakataon. Papansin na nga ni Jenna ang unti-unting pagbabago ng pag-uugali nga nitong si Gerald at nashock nga siya sa biglaang paglitaw na hindi na inaakala na ganun palang klase itong si Gerald. Kaya naman humingi na rin siya ng tulong dito sa kanyang ina. Nangamba ang kanyang ina na maaaring may problema nga si Gerald at kung hindi man yun ay maaari ding namana nga ni Gerald o nakuha niya ang kahinaan at ang pagiging marupok ng kanyang amang si Marcel.
Kaya naman, to the rescue ang kanyang ina. Agad niyang pinagsasabihan ng kanyang anak na kung ano man ang kanyang pinagdaraanan ay dapat niya itong ayusin at dapat hindi siya magpapadala sa tukso at ayusin ang kanyang marriage at relasyon dito kay Jenna. Hindi niya hayaan na mawasak ang kanyang pamilya at magiging uh, marupok kagaya ng ginawa noon ng kanyang ama. Subalit si Gerald ay tila ba nagbibingi-bingihan na nga sa lahat. Lalo pa siyang nagalit sa ginawa nga ni Jenna na kinausap ang kanyang ina. Ayaw niya na pinapakailaman siya. Samantalang pinapairal niya lagi ang kanyang pag-ma-pride siya. Kaya naman lalong lumalaki ang gulo. Dahil instead na ayusin niya ang kanyang relasyon dito kay Jenna, ay pinaglalaanan pa niya ng pansin itong si Betsy. Pakiramdam niya na ito ang makakatulong sa kanya at mawawala ang kanyang galit. Dahil kapag kasama niya itong si Betsy, ay tila baga hindi naaapakan ang kanyang pagkalalaki. Nare-respeto ni Betsy si Gerald. Kung ano man siya ay tinanggap niya ito. Hindi na umano kailangan na baguhin. Huling-huli nga ni Betsy ang kiliti nga nitong si Gerald. Palibhasa ay parehas sa parehas sila ng sitwasyon. Nagsimula na rin makaramdam nga itong si Robert sa kakaibang pag-uugali nga ng kanyang asawang si Betsy. Kaya naman hindi rin siya maintindihan ng kanyang asawa. Unang-una, malaking uh, gap nila sa isa't isa at magkaiba sila ng pananaw sa buhay. Kaya naman hindi makasabay ang dalawa. Habang umuusad ang araw, nagpapatuloy sa sila sa kanilang maling gawain. Ini-enjoy nila ang lahat. Samantalang malaking kasalanan sa kani-kanilang mga asawa ang ginawa nila. Dito naman ay uh, magkakaramdam itong si Jenna magsimula siyang magtanong dito kay Maki. Subalit alam na ni Maki na tila nag-iba si Gerald nang dahil nga kay Betsy.